So yan, hello mga gar, for today's video, ayan, so mag-aalis tayo ng bara dito sa ating daanan. Gawa nung nadaanan natin guys, di na umaagos yung tubig. So nagdala tayo dyan guys ng pala mga gar. Ayan, so ito yung videographer natin, yung aking panganay mga lodi. Ayan, so pinagkukuhanan niya yung tubig na dumadaloy na guys. So pinala natin, inalis natin yung mga dahon dyan guys. Tapos dun sa kabila, meron din nakaharang, kaya inikutan din natin mga lodi. 'Di ba? So for the pala tayo dyan mga kabilogs. Ayan, shoutout sa mga viewers natin and shoutout sa mga taga Bulan, Sorsogon. Ayan. Ayan, bisihonon si Kabilog sa kapapala dyan mga padi. Kay ho, barado, mapagalon mag-agi-agi didi pag sugad sini an may tubi an agihan kay aram mo na niya na panahon guys. So makaano ka lang sa mga baha, leptos an abuton mo mga padi. Kaya siyempre si Kabilogs, wara na dyan sin duwa-duwa. Basta may naagihan na may unsin barado, ayan, sikwaton ta na ini para sa kaayadan san agihan san mga tao didi. Diba? So wara man sini maaksyon na iba kundi kirita mga padi mga madi. Ayan, may nag-agi na nakamotor. Shout out sa mga tricycle driver. Ayan, so maghigos-higos kita. So hinali ko man ini didi na lubak kay may nagbuhos diyan mga padi. Nag-asintada diyan sa may pader. So pagbuhos nira may nag-ano na lubak. Delikado man sa motor yun kaya pinagpapala ta. So hinali nato doon ang bagan huruhams. Ayan, so tuloy lang ang pagpala ni padi mo. 'Di ba? So wara na gaano tubi. So no, pahiduros na ang tubi dito sa likod. Ayan, kung maimod mo, ayan, inahali ni Kabilogs an ano sa likod. So nagkada man kita sa likod para maimod niyo. Ayun oh, maimod niyo sa likod. Oh, di ba? So tinatambakan yan para mag-ano sin panambak dyan sa likod. So inhali ta man guys an barado sa likod. Ayan yung parapala ta para makalusot ang tubig kasi wara lusutan yan dyan sa likod mga padi.
Wow.
Kaya inaksyonan ni Kabilogs. Ayan, balik ulit kita sa liyo. 'Di ba? Makikita mo man, oh, yun sa likod.
Nice.
So tuloy-tuloy lang ang pagpalo nato mga kabilogs. 'Di ba? Shout out sa lahat ng mga viewers nato diyan, sa lahat ng solid followers nato diyan. Iringat-ingat kamo sa mga OFW, iringat-ingat po kamo. 'Di ba?
So yun, makikita mo naman mga kabilogs, tuloy lang ang ato pagpala. O yan o, daloy ng tubig, oh. Napakalakas ng tubig. Diba? Shout out sa mga taga Bulan, Sorsogon, mga padi, mga madi. Sa mga padihon ta nagkururiyat ang gagayunan, shout out sa iyo doon. Ingat-ingat tabi kita pirmi. Maimod mo man. So inakadan ta doon para lumusot ang tubig kay impartambakan. So wala man maagihan tubig. So barado dito sa agihan. Kaya delikado pag once na mag-agi ka na gabi. Ayan, so balik na tayo dito guys sa kabila. So maimod mo man guys. Ayan. O, di ba? Diyo na lang ang tubig. So yun lang naman. Ingat kayo lagi. Salamat sa mga viewers natin. 'Di ba? Hubas na mga gar. Ganon tayo kalupit mag-alis ng bara. So pala ang gamit. So napakabilis ng pag-alis ng tubig. 'Di ba? Shout out. Ingat kayo lagi. Thank you and God bless. Bye-bye.